Ay, dako ka.
Takiang sa kasakit.
Tapi ang kasakit. Dara sa 59 number. Ah, 59 ha. Kay ka na ko gamay lang, gamay lang. Para gyud ka mo circulate ng dugo.
Kaya na kilo.
Kani ha. Ato ni pasalig. Unsaon pag-ayo. Kuhaon nimo sa 59 number. Ipadaloy nimo dugo. Kay mo diretso lang ka didto, nya wa ka mo kuha presyon. Wala na. Gamay lang. Hapit na. Darang ulo. Si Bini. Basta-basta sama sa atong paghilot.
Ayaw.
Ay, pa-welding ta diri, nay.
Sibog-sibog ato gamay, sibog ato gamay.
Dayon ay.
Ay.
Ari, dahil ari day kay
Ani kay karabkab na ni nay.
<laughs>
<laughs> Kinsang gikarabkab dira?
kuan may pagkakilo.
Hala ko.
Oh, ani ka to kay ngulngul.
So unsa man na to basket?
Oo.
Ngulngul.
Ay, tiks.
Basket.
Hindi ko kadayon to Elmer Lakat kay holiday.
Ay, mahilot ka gid karon.
Pahilot gani ko kay wala na gyud ko'y lana, may singko.
Oh. Dira oh.
<laughs> Lana.
Kaya
Nahurot na ako haplas sa akong likod kada gabi oy.
kada gabi eh.
Sakit ka ito.
Oh, ngulngul.
Sus, pag bantay ka pag mahaplasan nami kay paminaw oy.
Oh, mao gina. Nag
Kay ngano nga mabasa.
Haplas na gyud ni Kundring ang kuan.
Mao gina kuan.
<laughs>
Mabasa akong lawas kada gabi sa singot.
Oh, gihampulan na yun.
Kuan man to. Kanang ang imong likod og di maplasan ngulngul sige pug hangin.
Oh.
Gihampulan ang iyang tiil nay.
Sibog to gamay. Gamay lang kay ato na ning
Wow. Kuan may op op
Oh, unsa man na?
da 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 lingkod
<laughs> op.
<laughs> Sumagag.
lingkod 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 ana lingkod. Di na usaon.
Sakita.
<laughs> Member na kita nito paloy. <laughs>
Isa.
Sakita na, nay.
Kilo ni.
Kay dugay na. Na unda na ni.
Member na kita nito paloy.
Pila na ni kaadlaw di ay?
<laughs>
Kusga, kusga na.
Mga upat.
Boss, kusga. Kuan, kilo.
Ayaw itawag kay.
Oh, kaya gamay lang, gamay lang.
Na, nangihi naman na daan.
Nakahi na na da.
Ya makigamigo ka na nga makontra mo na nimo.
Unsa na to? Sige na lang taning katambok. Purti na akong busuga sa
Gamay lang ha kay gamay lang kaayo binata.
sakit gyud kaayo to paloy, hilak to paloy.
Binata may hilita.
Paghilak.
Basig makuan ka ha. Ah, gamay lang, gamay lang.
Ah!
Murang bukag wa matuli.
Agay!
Ah, wa man ko piti. Aga paway sa gamay.
Baka ba naging tuli ra ba?
Hinaya lang gamay.
Undungan na may patuli.
Mao gyud ug di ko ni tarungon maulaw man ko. Pila na ko tuig ani atong December 24 ikakuritan ko tuig ani.
Kay amo pod to si kuan no, si Joseph no dire.
Hmm. Alahi po to ka Joseph sa hawak po to sa tiil.
Nawad-an po to ginhawa sa basket.
Kalmo na siya basket pa karon.
Ah, panuhutan na.
Manang
No. Panuhutan na.
Napunutan na ang ugat ba lubid darang ugat ah.
amo nang pinakadelikado nga ang imo diri oh, ang imo dilo ka ha.
Kana. Sige.
Dara.
Ah!
Alam niya oy.
Agay!
Ah, wag sakit yo. Inartista ba?
Agay!
Inartista niya.
Aktor ba? Aktor si Ada.
Eh, isa pa, isa pa, isa pa ha.
Kita sakita gyud.
Ay, isa, wa may ko sakit eh.
Ya.
Eh, ingon ba si Kuan?
Nanay lang.
Ingon si Busi niya.
Sakita gyud.
Hinay lang, hinay lang, sakit kayo.
Di makaya ginaynayon eh. Di gini pwede kay lawom, lawom na kayo.
Pwede na kay ka kuha naman.
Otro ni ba?
Pikas.
Bayato na na yung hatag.
May pa kalung gamay ra kayo binata.
Ah!
Ato ka sa doktor na eh. Naman ka kay Kuritamil.
Yes.
Di siya mo ay kuan nga. Tama pa na imong kamot.
<laughs>
Grabe ka kuan na kayo.
Ang pingan na yung kamot na mo na eh.
Munang mahulog ini imong loob aning iruan eh.
Kuritamil ang kuan ni ay sa dito sa kuan. Katong naay pagpirahan ta sa inyo Visayas ingon eh.
Ano na yung kamot na maka aron di magpakan.
Di gyud pakan. Pero sige mo ah. Hurot imong
<laughs>
Uy, sige mo, sayo pag ginada sa ako na sobras ko rin siya ginadayon city.
Ngulngul man kay ni. Pa ako pag siya inartista.
Ah, di ni kalakaw karon. Uy ba?
Ha?
Di kalakaw?
Kene?
Ah?
Plakto kani, tokmod ko man di sa lakaw. Lahi man ni kuha.
Dula ni basketball ron, hindi ka man.
Eh, pabalik ron ka ha? Babalik ka ron basketball. Di gini ka kasi ato na balik ko balik. Na, ipabalik ko gayon na ron kay na sugod ako problema.
Lami, lami yan oy, lami yo.
Sugod na pug dakog lawas ano.
Kay daya every 3 days.
Tumong pa ni og dantan pa mga 2 ka buwan na.
Ah, kaduha, pagkaisa na lang to.
Pagkini.
Ha?
Kaisa na lang.
Ah,
Sa isa semana.
Agay!
Binata, binata.
Ah!
lami ay binata. <laughs>
Ah, ibibi kamay ra kaayo. Kaon nimo may kamao ka mahilot kamao.
Ako i-document eh ay sa isa ko kay akong i-document kay ako ipasa sa iya aron makita niya yang acting.
Gamay ra kaayo binata. Ug di ko na iyuhon nga di na, kisa pa may ako suki diri. Mingon katong suki nimo nga piki.
Lami kay na manumbag ba sa inana pati sakita ginana.
Oy. Ano ba kakabawas ani kay hilot man. Lisod pod. Iyag manumpag di man ni kapas na ako kay.
Sige, bira.
Kuan, grabe ng panuhot.
Agay!
Kay.
Oh, gamay gamay ra binata.
Gamay.
Grabe ng panuhot.
Panuhot mo lang ha, may pagkakilo.
Ah!
Mamao ni screen.
Unsa man na sa basketball?
Oh, basketball.
Magkilo gani atong Domingo.
Agay!
Gamay ra, gamay ra.
Oh, be ginawa sa gamay. Be, isa pa, isa pa.
Ginawa gamay.
Isa pa.
Oh.
Muulaw tani, i-recommend tani.
Sige.
Kita kay ana nung ay.
Ginhawa gamay pagkauman.
Ginawa gamay.
Oh. Lampuras.
Bura.
Sige.
Oh.
Sige, ready.
Ambot, ambot lang ka nang mapalay na piyang.
Sige.
Gamay ra.
Oh, gamay, gamay.
Kay oh, tanawa, tanawa na pa ba'y ngulngol oh.
Sige.
Oh, paminawa og na pa ba'y ngulngol. Ah, agad agad lang kay hapit na naputol ani. Chok na kuwang ani. Gamay ra, binata. Ako'y mapuyang ani, asus. Lang, magkatakatawar ko ba? Di man po ko mapiang po, kay overweight man ko nalawas no. <laughs>
Sige, bira.
Age, bira.
Yep.
Aga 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 aga.
Gamay ra, gamay ra, binata.
Aga. Ah.
Be, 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 isa pa.
Iyo iyo.
Be, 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 ana.
Sakita kayo.
Sakit ka na eh.
Ana lang, hap-hapon, hap-hap sa.
Ah, Hapuap.
Hap-hap, be, ana. Bukod.
Pagkahuman, birada na pod.
Kaya i inanay lang guro kay di na gyud mo kaya gyud.
Ato ko to Elmer eh kay nagpiyong-piyong lagi to siya no.
Ginagmay lang, ginagmay.
Napa, gamay lang.
Sakit ka na eh.
Gamay lang. Lugar og di ko nimo ayom, undang kong panghilot. Sa burton tani. <laughs> Perti sa pagkakuha ay pagkalunggo diri ari ba na natuyok pag ini.
Ano ba?
No, pagka ana niya, okay ra to. Na kuan pag ini, na baklian pag ini dara oh. Oh, kini. Oh, dahil lahi po rin dari oh.
Na, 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 na.
Okay naman rin ari.
Naghabok naman gid Naghabok.
Andi ari na lang. Oh, ito tunob ra para maka-testing ka. Ito tunob. Oh, digaan na. Balik ka rog basketball ha. Di ka kasiyat sa tres. Tukmo ti ka to.
Mhm.
Oh, kuwang pa na, kuwang pa na. Ana, na kusog, ikusog kusog. Ana kusog ba kay haron pud nga mapiyag otro.
Eh, arang na.
Oh, ba wa na nagaan ha. Eh, kuwang pa ni. Kuwang pa na.
Diyan ka sa mga magpuyo be.
Na, di ara mabuyo nimo sa ni.
Yeah.
Adto gas, adto pa kang bistri
Wala.
Dira siya mosulod sa
kaliton na na ba?
Ato kang bistri 100% tuon ko nimo di gid mo ulian.
grabe ni bago
Kay karene lang.
Dira siya mosulod sa grabe dito sa malibang.
Bayad si Rene 1.5. Nga ni. Karene 1.5. Bayad niya wa mo li.
Amot na pa baga gahilot pa baga bistri no?
Dira siya mosulod.
Amang hilot nga po pero ato sa bata kay mo di man na siya sa mga dagko, mga nag Papa kuwang pa na gamay, gamay lang.
Oy, schedule ang delivery para sa ilaha niya. Ang ilaha kay gi-wholesale man pod na.
Darang sakit na po nimo ay.
Wa sila mag-expect ba?
Oh, di nimo na ipatiwas.
Ano, nahurot
Oh, dari naayo naman. Eh ana, ana. Wala na. Balik ka rog basketball ha. Alay basketball ron.
ang premium.
Na.
Eh balik balik.
Wala kay Miyerkules Santo na.
Ah, sige akong kanon nito dong ha og
Riit na adlaw.
Sa ka nga di ka kagwanta?
madugangan pa to kay gahapon na mo to na kuan na place ang order.
Uy, di ka madag sundalo.
Ah, i-try lang nako.
Uy, ginagmay ginagmay lang.
Oh, maroy ako LTO birada ba.
Ako basukan ko sa kumo sa ulo, bangon ko basta kay bangon nga pa ni bala sa kumo. Nagsagang na ko ana nga. Ato nang ayohon, di kay kataka-taka ka.
Ah, matay gyapon na dong eh.
Ngang recommend man ko.
Dason ikaw to Elmer.
Matay gyapon di maayo. Okay ron ta Duterte ang nagdala
Dahil Dason.
Di man po kaingon nga kuan sakto man kagdugo.
di mahadlok ta sila.
Ipaadto lang ako siya sa imo.
Ulihi lang ko ah.
Sige.
Gaan na ba na yung mga baga pres nga na una-una kilot pres.
Ulhilang ko to ha. Una lang mo.
Hindi maarsa na ba?
Tuan na dong, tuan dong.
Mo aw di ka malakaw ron.
Hindi kami kandayon gani kay sa dason na lang Merkules kay ana sikap nga man daw.
Si Kapten ay nga.
Wala doktor.
Si Kapitan ay Salsis magtabang sa iya jer.
Unsa man?
Kapten Salsis ba?
Dalo niya ko to sa Malaybalay pag check up akong mata.
Lunggo pa gyud.
Magsakyanan rami.
Nawa na ba tangulngol niya?
Nasa sakyanan.
Kwenta lamayo.
Yami sundoon diri.
Di man gyud makaya, di man gyud pud ko pasalig anang ug di ka kaya, di na man gyud ko pulong-luman ni mauwaw man ko. Ang agi ba nako sa akong hilutan tagsaray kuan, ayo gid largo. Ah, kini kay di pa man diari.
Kay ug di maayo di man ba pabayaron.
Oh, mo na tinuod gyud.
Ambot lang kay kami di gid mi kabalo anang paghilot.
Lahi ni nga ako ang hilot. Di basta-basta nga kuan. Kini alag gyud imo ning gipirahan.
Di yun mi kamao.
Namo ko'y kininto na iduga. Yes ra. Sa Cagayan pero ay tamang hambog. Mao ra pud to kay ang kana mo kung manawag nako mo home service pa.
Ano service me?
Dito sa Bohol gipakyaw ko og 25,000.
<laughs> Bless me, bless me, bless me.
Pero dire gani.
Na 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 na.
Ayaw kay na madutlan ba ka?
Buotan gani kayo. Ma gigil ta.
Gaan naman eh, oh.
Ang isa ka iro kay murag ungo ang iyang kuan kulbol.
Nawa na iyang ngulngol. Kuan digi kay ko kuan ta siya, kuwang kuwang pabital gamay oh. Naw naw na pa oh, gamay oh, gamay ah, hantik-hantik.
<laughs> Bless me, bless me, bless me.
Pero ana, hingay na kusog. Yan na nawa nang ngulngol. Ay labay na imong kuan buyo. Kumutang na.
Buyo pa din na.
<laughs> Mura kag masakitan ko tubutag buyo, binata nimo.
Buyo pa din na.
Buyo na yung butang oy. Yeah, si moto to ni. Isa ni Ajimina.
Jimilina.
Niya.
Ka? Pagdaga nimo?
Di na ka tunog kog tiil nay pag ambak ba pagtugpa na
Ay,
Okay naman eh, naayon man.
tumba na akong tiil sa kuan.
sa imong kontra?
Na kini kuan kuan niya kini kini nam na.
Ana oh.
Iya namang anaon akong kamot siya mapulig hilot hindi ba kamao. Yang iya puti <laughs> mapatid ra gyud.
Kay amo man gina ang dapat sa makatipalo kay pahilot mo gidayon kay kung madugay panuhuton na ya. Sudlon sa panuhot mohabok dayon.
Oh, na oh. Oh, na ang iyang ugat oh, tanawa, iyang ugat oh. Aksyon nag ano. Oh, na dara oh, dara oh. Oh, tanawa niyo, tanawa palihokon ang ugat oh. O kining ugat ah, mao na ni pasal dito sila. Tanawa, malihok na niya. Paduli, sipon. Oh, no, no, no. Oh, no, no, malihok oh. Pak.
Ito.
Oh, tanaw tanawa mo niyo. Pak, oh.
<laughs>
Pak. Ah. Naulian na. Oh, na mo na ni. Ah, sige.
Sa ila ni panhalinta.
Yang nga na ni mo eh. Dari oh. Kini adani uno, dos, katres ni kakwatro.
Sakit man gina matipalo ka.
Kini ani kasingko.
Sus, Ginoo ko.
No. Na, nang gawas ang ugat.
Kuan guna da tornilyo.
Ikay mo na tinuod.
Anong i mag-ana man ka dili ma straight nimo?